Welcome mga buddies sa aking YouTube channel kung saan ibinabahagi ko ang aking hilig sa mga crimes and mysteries. Isinasalaysay ko sa wikang Filipino ang mga crimes and mysteries na aking napanood. At kung mahilig ka rin sa mga content na ganito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para updated kayo sa mga panibago kong videos. Noong June ng 27, 1983 sa Nerima Ward, Tokyo, Japan, isang nakakagulat na kaso ng pagpatay ang yumanig sa buong bansa. Ginamit ng salarin ang napakabrutal na pamamaraan upang patayin ang 5 sa 6 na miyembro ng isang pamilya. At hindi man lang nagpakita ng awa kahit sa isang taong gulang na bata. Sa halip na mariing kondenahin ang mamamatay tao, ang publiko ay nagpakita ng hindi pangkaraniwang antas ng simpatiya at pangunawa. Ano nga ba ang kwento sa likod ng kasong ito? Bakit nakatanggap ng simpatiya ang isang walang awang mamamatay tao mula sa napakaraming tao? Siya ay pinanganak noong March 9, 1935 sa lungsod ng Akita, prepektura ng Akita, Japan. Siya ay nagmula sa isang pamilya na nangangasiwa ng isang lokal na pamilihan sa Akita. Ngunit ang kanyang ama na may kaugnayan sa Yakuza ay waldas sa pera at pinabayaan ang kanyang pamilya. Bilang pinakamatandang anak, si Asakura ang nag-alaga sa kanyang ina at mga kapatid sa murang edad. Dahil sa panggigipit ng kanyang ama, sumali siya sa isang boxing club upang matutong ipagtanggol ang sarili at upang mangolekta ng upa sa pamilihan. Kahit mahina siya sa akademya, ginamit ng kanyang ama ang kanyang mga koneksyon upang maipasok siya sa isang unibersidad. Ngunit hirap siyang makisabay sa pag-aaral kaya't umasa siya sa pandaraya sa mga pagsusulit, dahilan upang siya ay masuspindi kalaunan. Matapos makapagtapos ng law degree, nagpakasal siya at nagkaroon ng 2 anak. Nang pumanaw ang kanyang ama, bumalik siya sa Akita upang pangasiwan ang negosyo ng kanyang pamilya. Ngunit nagkaroon ng matinding alitan sa pagitan nila ng kanyang nakababatang kapatid ukol sa mana, na humantong naman sa matinding hidwaan. Noong 1961, sinaksak ni Asakura ang kanyang kapatid, dahilan upang mabulag ito sa isang mata. Dahil dito, siya ay nasintensyahan ng 3 taon sa bilangguan. At habang siya ay nakakulong, nagkaroon siya ng interes sa real estate. Dahil sa mabuting pag-uugali, pinalaya siya ng maaga matapos ng 2 taon. Noong May taon ng 1965, lumipat siya sa Nerima, Tokyo upang magsimulang muli kasama ang kanyang asawa at mga anak. Natanggap siya bilang isang assistant real estate appraiser sa isang kumpanya sa Shinjuku, kung saan kumuha rin siya ng mga klase tuwing linggo. Ngunit dahil sa kanyang kahinaan sa akademya at pinansyal na paghihirap, Malaki ang naging papel ng kanyang asawa sa kanyang tagumpay. Sa wakas, noong March 10, 1975, sa edad na 40, opisyal niyang nakuha ang kanyang Real Estate Appraiser Certification. Noong July 1976, itinayo niya ang kanyang sariling appraisal office na tinatawag niyang Toyo at formal na pumasok sa industriya ng real estate appraisal. Sa loob lamang ng 3 taon, lumago ang kanyang negosyo at noong December 1979, nakabili sila ng opisina malapit sa Ochanomizu, Shinjuku, Tokyo upang mapalawak ang kanilang operasyon. Ngunit hindi nagtagal ang magandang panahon. Noong 1982, nagkasakit ng malubha ang kanyang asawa dahil sa matagal na pagtatrabaho ng labis. Kahit nasa ospital, patuloy pa rin itong tumutulong sa kanilang negosyo, dahilan upang matindi ang maramdaman ni Asakura na pagkakasala. Napagtanto niya na ang real estate appraisal ay nangangailangan ng matinding pagsisikap para lamang sa maliit na kita. Bukod pa rito, habang siya ay tumatanda, unti-unti ring bumabagsak ang kanyang kalusugan. Sa kabila ng kanyang kakaibang ugali at madalas na bugso ng galit, si Asakura ay isang mapagmahal na ama at asawa. Gusto niyang bigyan ng maginhawang buhay ang kanyang pamilya. Dahil dito, nagdesisyon siyang palawakin ang kanyang negosyo at lumipat sa real estate trading, kung saan mas malaki ang kita sa isang transaksyon lamang. Naalala niyang mayroon pa siyang mga minanang ari-arian sa Akita na maaaring ibenta upang makakuha ng 25 million yen bilang puhunan. Noong April 1982, idinagdag niya ang real estate trading na negosyo. Noong July 1982, pinalitan niya ang pangalan ng kanyang kumpanya bilang Asakura Real Estate Appraisal Office. Noong Agosto 1982, nakakuha siya ng Real Estate Transaction License mula sa Shinbashi, Tokyo. Noong November 1982, natuklasan niya ang isang property sa espesyal na subasta Oizumi Gakencho, Nerima, Tokyo. Isang dalawang palapag na kahoy na bahay ito at napansin niyang ang halaga ng ari-arian sa subasta ay mas mababa kaysa sa market value. Dahil sa potensyal nitong tubo, determinado siyang bilhin ito. Ngunit napansin ng kanyang asawa na may mga nangungupahan pa sa bahay at nag-aalala ito. Ayon sa batas sa pag-upa sa Japan, kahit na mabili ang isang ari-arian, may karapatan pa rin ang mga nangungupahan na manatili rito. Kung nais ng bagong may-ari na paalisin sila, kailangan nilang magbigay ng 6 na buwang paunang abiso, tulungan ang mga nangungupahan na makahanap ng bagong tirahan at magbayad ng relocation fee. Noong panahong iyon, ang karaniwang relocation fee ay nasa 5 million yen. Matapos ang maingat na pagsusuri, napagpasyahan ni Asakura na kahit magbayad siya ng relocation fee at iba pang mga bayarin, maaari pa rin siyang kumita ng 10 hanggang 20 milyon yen mula sa muling pagbebenta ng ari-arian. Dahil dito, buong tapang siyang lumahok sa subasta at itinaya ang lahat ng kanyang ari-arian bilang puhunan. Kumuha rin siya ng 45 million yen na utang sa bangko na may buwanang interes na halos 1 million yen. Noong February 2, 1983, nanalo siya sa subasta sa Tokyo District Court gamit ang kanyang bid na 106 million yen. Matapos bayaran ang kabuuang halagang 102.8 million yen, opisyal niyang nakuha ang pagmamay-ari ng bahay. Ngunit matapos niyang makuha ang ari-arian, isang nakakagulat na balita ang natanggap niya. Ayon sa clerk ng korte, hindi pa maaaring maglabas ng eviction order para sa pamilyang nakatira sa bahay. Pakiramdam ni Asakura ay naloko siya at napuno ng matinding galit. Ngunit wala siyang nagawa kundi subukang resolbahin ang sitwasyon sa pamamagitan ng negosasyon o di kaya legal na aksyon. Ang mga nangungupahan sa bahay ay ang pamilyang Shirai, na kalaunan ay magiging biktima ng Nerima 5-person massacre. Si Akira Shirai, ang padre de pamilya, ay isang 45 anyos na manager sa isang retail company. Ang kanyang asawa, si Saiko Shirai, ay may apat na anak. Ang kanilang panganay na anak ay si Yoshiko. Ang ikatlong anak naman ay si Tomoko. Ang pangalawang anak na lalaki ay si Masatoshi. Ang kanilang panganay na anak ay lalaki at namatay noong bata pa ito. Dahil sa hindi maiwasang sagupaan, sinimulan ni Asakura ang agresibong negosasyon upang mapaalis ang pamilya Shirai. Mula huling bahagi ng February hanggang noong unang bahagi ng March 1983, ilang beses niyang binisita ang pamilya Shirai upang hilingin na lisanin na nila ang ari-arian bago matapos ang Marso. Bilang pagpapakita ng mabuting kalooban, boluntaryo siyang nag-alok na magbayad ng relocation fee na 5 million yen. Sa panahong ito, mukhang handang makipag-usap ang pamilya Shirai. Ang kanilang kooperatibong pag-uugali ay nagbigay kay Asakura ng ginhawa na maaayos ang takbo ng mga bagay at malapit nang lumipat ang pamilya Shirai. Noong March 1, 1983, pumirma si Asakura ng isang kasunduan sa paglilipat ng ari-arian sa isang kumpanyang pangkonstruksyon sa Shinjuku. Pumayag ang kumpanya na bilhin ang ari-arian sa halagang 129.5 million yen sa pagtatapos ng April 1983, sa kondisyon na ang ari-arian ay dapat ng bakante sa oras ng turnover. Ang deadline ng turnover ay tinakda noong June 30, 1983, na siya ring huling araw ng pagbabayad ni Asakura sa kanyang utang sa bangko. Kung hindi niya naihandog ang ari-arian sa tamang oras, kakailanganin niyang magbayad ng multa ng doble ng kabuuang deposito na nagkakahalaga ng 30 milyon yen, kasama ang natitirang balanse sa utang na 14.5 million yen. Ito ay nagdulot ng matinding pasanin sa pananalapi na umabot ng 44.5 million yen. Gayunpaman, sa pagtatapos ng Marso, natuklasan ni Asakura na walang indikasyon na lilipat ang pamilya Shirai. Labis siyang nababahala at paulit-ulit na bumisita sa bahay nila, ngunit wala siyang naging matagumpay na pag-uusap. Ang mas malala pa, nagsimulang malamig na itaboy siya ng asawa ni Akira, na paulit-ulit niyang sinasabing, "Wala rito ang aking asawa. Hindi ko alam ang anumang bagay."
Dahil wala nang ibang opsyon, humingi ng legal na payo si Asakura sa isang kaibigang abogado at nagsampa ng kaso laban sa pamilya Shirai noong March 28, 1983. Nagkaroon ng unang pagdinig sa korte ngunit hindi ito nagkaroon ng malinaw na resulta, kaya itinakda ang kasunod na pagdinig noong Mayo 23. Sa puntong ito, palihim na inimungkahi ni Akira Shirai kay Asakura, "Kung iurong mo ang kaso, agad kaming lilipat." Sa kabila ng babala ng kanyang abogado na mukhang sinasadya ng pamilya Shirai na patagalin ang kaso at dapat siyang mag-ingat, naniwala si Asakura at iniurong ang demanda. Subalit, lumabas na ito ay isang maingat na pinagplanuhang bitag ng pamilya Shirai. Wala silang balak na lumipat at sa halip ay sinamantala nila ang kagipitan ni Asakura upang humingi ng 30 million yen bilang relocation fee. Noong March 31, muling bumisita si Asakura sa pamilya Shirai upang humingi ng paliwanag. Ngunit sumagot si Akira Shirai, "Ipinaubaya na namin ito sa aming abogado. Hindi kami makakagawa ng desisyon." Sa sandaling iyon, napansin ni Asakura ang malaking pagbabago sa kanilang pag-uugali. Naging mas arogante at matigas ang kanilang pananalita. Naramdaman din niya ang isang lantad na banta na lalong nagpalala sa sitwasyon. Sa puntong ito, tuluyang naglaho ang pag-asa ni Asakura. Napagtanto niya na bagamat ang appraisal ng real estate at ang pakikipagkalakalan sa real estate ay may pagkakaiba lamang sa dalawang salita, ang kinakailangang kaalaman at karanasan ay lubhang magkaiba. Habang siya ay dalubhasa sa pagpapahalaga ng ari-arian, sa negosasyon ng negosyo ng real estate, siya ay isang baguhan lamang. Ang pag-aari ng pamilya Shirai, na sa unang tingin ay isang magandang oportunidad sa real estate, ay isa palang kilalang problemadong ari-arian, isang proyektong iniiwasan ng mga veteranong namumuhunan sa real estate. Sa realidad, isang bihasang taga-manipula sa transaksyon ng real estate ang siyang nasa likod ng lahat ng ito. Ang orihinal na nagmamay-ari ng bahay ay ang biyenan ni Akira Shirai. Gayunpaman, bandang September 1981, ang kanyang kumpanya ay humarap sa mga suliraning pinansyal. Upang makalikom ng puhunan, paulit-ulit niyang isinangla ang lupa at gusali sa iba't ibang institusyong pangpinansyal. Nakalaunan ay umabot sa 210 million yen ang kanyang utang. Dahil sa maraming paglilipat ng pagmamay-ari ng bahay, isang hindi maiiwasang foreclosure at subasta ang naganap. Gayunpaman, walang kaalaman si Asakura tungkol sa nakatagong planong ito at patuloy niyang sinubukang makipagnegosasyon para sa pag-alis ng pamilya Shirai. Habang papalapit ang deadline ng paglipat ng ari-arian, unti-unting lumalala ang kanyang pag-aalala. Sa kabila ng matinding pagkatakot, itinago ni Asakura ang lahat ng kanyang nararamdaman. Lumaki siyang sanay na pasanin ang lahat ng suliranin ng mag-isa kaya hindi niya sinabi sa kanyang asawa o sa kanyang abogado ang lahat ng pag-aalala. Sa halip, inilagay niya lahat ang kanyang pag-asa sa darating na ikalawang oral hearing. Ngunit matapos ang mahabang paghihintay, noong ika-23 ng Mayo, Nakatanggap siya ng isang nakakapanghinang abiso mula sa korte. Humiling ng karagdagang oras ang kinatawanan ng depensa upang makapaghanda. Kaya ipinagpaliban ang paglilitis noong ika-6 ng Hunyo. Sa puntong ito, tuluyang nalugmok sa kawalan ng pag-asa si Asakura. Kung hindi niya maibibigay ang isang bakanteng ari-arian bago ang ika-30 ng Hunyo at matanggap ang nalalabing bayad mula sa kumpanya ng real estate, hindi niya mababayaran ang kanyang utang na 14.5 million yen. Dahil dito, mawawala ang tiwala sa kanya ng bangko at maaaring makumpiska ang kanyang mga isinanglang ari-arian at mabubura lahat ang kanyang pinaghirapan. Maging ang kanyang reputasyon bilang isang tagapagtasa ng real estate ay maaaring masira. Sa ilalim ng matinding presyon, unti-unting nabuo sa kanyang isipan ang pagnanais na pumatay. Kung magpapatuloy ito, ang tanging solusyon ay patayin silang lahat upang tuluyang manahimik ang buong pamilya, naisip niya. Matapos ang kanyang desisyon, sinabi ni Asakura sa kanyang abogado, wala nang saysay ang lahat. Kasunod nito, kusa niyang binawi ang kanyang kaso laban sa pamilya Shirai. Pagsapit ng huling bahagi ng Mayo 1983, palihim nang binalangkas ni Asakura ang kanyang plano sa pagpatay. Pinlano niyang itapon ang mga bangkay ng kanyang mga biktima sa masukal na kagubatan ng Jukai sa paanan ng bundok Fuji. Dahil hindi siya marunong magmaneho, bumili siya ng kotse at nag-enroll sa isang paaralan sa pagmamaneho upang magsanay. Bukod pa rito, bilang paghahanda sa anumang hindi inaasahang sitwasyon tulad ng masamang panahon o iba pang balakid, nagrenta siya ng isang maliit na apartment na nasa layong 2.5 miles mula sa tirahan ng pamilya Shirai sa halagang 100,000 yen bawat buwan, na balak niyang gawing pagsamantalang taguan ng mga bangkay. Noong umaga ng ika-27 ng Hunyo 1983, nagsuot si Asakura ng kanyang karaniwang business suit at sinabi sa kanyang asawa, "Pupunta ako upang makipagnegosasyon para sa paglilipat ng bahay." Matapos tiyakin na umalis na ang kanyang asawa, lihim siyang bumalik sa kanilang tahanan upang magpalit ng kasuotan, mula sa business suit patungo sa kasuotang pampalakasan. Kinuha niya ang mga sandatang inihanda niya ng mas maaga at muling umalis. Ngayon, dala ang matinding layunin na pumatay. Naniniwala si Asakura na ang 3:00 ng hapon ang perpektong oras upang isagawa ang krimen dahil si Akira Shirai, ang ulo ng pamilya, ay karaniwang nasa trabaho sa mga oras na iyon. Kaunti na lang ang mga tao sa paligid na makakapansin sa anumang kakaiba. Bago pumunta sa tirahan ng pamilya Shirai, nagmaneho muna si Asakura patungo sa lugar upang obserbahan ang paligid. Bandang 3:00 ng hapon, lumapit siya sa bahay ng Shirai. Nang pinindot niya ang doorbell, si Saiko Shirai, ang asawa ni Akira Shirai, ang nagbukas ng pinto. Sa loob ng bahay, naglalaro sa sala ang bunso nilang anak na si Masako at ang pangalawang anak na si Masatoshi. Sa sandaling iyon, may bahagyang pag-asa pa rin si Asakura.
Umaasa siyang magiging maayos ang pag-uusap nila tulad ng dati. Sinabi niya muli, "Nandito ako ngayon para pag-usapan ang pagpasa ng bahay." Gayunpaman, may inis sa tinig ni Saiko nang sumagot siya. "Hindi ko alam, ang abogado na namin ang humahawak sa lahat ng iyan." Dahil dito, nagalit si Asakura. Dumilim ang kanyang ekspresyon. Nagngitngit ang kanyang mga ngipin at nagbanta. "Sa akin ang lupang ito at ang bahay na ito. Kailangan niyong lumipat." Ngunit hindi natinag si Saiko sa papalakas na galit ni Asakura. Hindi man lang niya ito tiningnan at sa halip ay tumalikod siya at naglakad papunta sa sala. Lalong nagngitngit ang ulo ni Asakura. Sinundan niya ito habang sumisigaw, "Wala na tayong dapat pang pag-usapan." Walang pag-aalinlangan, hinugot niya mula sa kanyang bag ang isang mabigat na martilyong bakal. Itinaas niya ito sa harapan ng dalawang bata at walang awa niyang hinampas si Saiko sa ulo. Bumulagta si Saiko sa sahig at napasigaw sa sakit. Sinubukan niyang gumapang papunta sa dining area ngunit mabilis siyang hinabol ni Asakura. Hinawakan niya ito sa kwelyo gamit ang kaliwang kamay at patuloy na pinapalo ang ulo gamit ang martilyo hanggang sa masigurado niyang hindi ito humihinga. Nakita ng mga batang sina Masako at Masatoshi ang kakilakilabot na pangyayari. Naparalisa sila sa takot at napasigaw, ngunit agad na naputol ang kanilang pag-iyak nang walang habas ding silang pinatay ni Asakura gamit ang parehong martilyo. Pagkatapos, dinala ni Asakura ang kanilang mga bangkay sa banyo. Nilinis niya ang mga bakas ng dugo sa sala at sa dining area. Nang matapos ang paglilinis, inilagay niya ang mga katawan sa bathtub at tinakpan ang mga ito. Pagkatapos na parang walang nangyari, umupo siya sa sala at kalmadong naghintay sa susunod na mangyayari. Bandang alas 4 ng hapon, dumating mula sa eskwelahan ang 9 na taong gulang na anak ng pamilya Shirai na si Tomoko. Nakita niyang nakaupo si Asakura sa sofa sa sala. Nagtaka siya ngunit hindi siya nagtanong. Papunta na siya sa itaas nang biglang magsalita si Asakura. "Kailan darating ang ate mo?" Sumagot si Tomoko na nasa field trip ito at hindi uuwi hanggang gabi ng ika-29. Ang panganay na anak ng pamilya Shirai, isang mag-aaral sa ikalimang baitang, ay lumahok sa isang aktibidad sa Nagano Prefecture. At dahil dito, siya ay nakaligtas sa madugong pangyayari. Ngunit si Tomoko ay hindi nakaligtas sa kanyang malagim na kapalaran. Ang araw na iyon ay ika-41 kaarawan ni Saiko at ang nakaraang araw naman ay ikasiyam na kaarawan ni Tomoko. Balak sanang ipagdiwang ni Akira Shirai ang kaarawan nilang mag-ina sa loob ng dalawang magkasunod na araw. Ngunit hindi niya inaasahan ang kakilakilabot na trahedya. Matapos ang mga pagpatay, nagpalit ng bagong kasuotang pang-sport si Asakura.
Bumalik siya sa kanyang sasakyan upang kunin ang isang backpack na may lamang palakol, mga tuwalya, at saka siya bumalik sa sala ng pamilya Shirai. Kalmadong hinihintay ang pagdating ni Akira Shirai mula sa trabaho. Alas 9:30 ng gabi nang dumating si Akira Shirai. Sa pakitang tao, bumati si Asakura sa kanya na kunwari nais makipag-usap tungkol sa pagpasa ng bahay. Ngunit sa kanyang tabi, lihim niyang hawak ang isang palakol. Pagkatapos, biglang sumigaw si Asakura, "Hayop ka, iligal mong inukupa ang bahay ko at ayaw mong umalis." Napansin ni Akira na may kakaiba. Dahan-dahan siyang umatras, nag-aalalang lumayo. Ngunit sa isang iglap, biglang itinaas ni Asakura ang palakol at buong lakas itong ibinagsak sa kanya. Si Akira Shirai ay agad na bumagsak at hindi man lang nagawang sumigaw para humingi ng tulong. At namatay noon din dahil sa matinding pinsala sa ulo. Matapos siyang patayin, kinaladkad ni Asakura ang katawan ni Akira Shirai papunta sa banyo upang asikasuhin ito. Gayunpaman, dahil gabi na, natakot si Asakura na baka makalikha siya ng ingay na makatawag pansin sa mga kapitbahay. Kaya nagpasya siyang maghintay hanggang umaga bago ipagpatuloy ang kanyang mga plano. Matapos maligo, natulog siya na parang walang nangyari. Kinabukasan, ang mga kamag-anak ng pamilya Shirai na may planong bumisita upang ipagdiwang ang mga kaarawan ay paulit-ulit na tumatawag sa bahay ngunit walang sumasagot. Nang makaramdam sila na may kakaiba, humingi sila ng tulong sa isang kapitbahay upang tingnan ang kalagayan ng pamilya. Nang pindutin ng kapitbahay ang doorbell, isang estrangherong lalaki ang nagbukas ng pinto. Sa pagkagulat at pagdududa, tinanong ng kapitbahay ang tungkol sa pamilya Shirai. Kalma pa rin si Asakura at sinabing, "Lumipat kahapon ang pamilya Shirai. Ako na ang nakatira rito ngayon. Ang pangalan ko ay Eni." At syempre, hindi naniwala ang kapitbahay sa sinabi ni Asakura. Sa pangambang maaaring hawak pa rin bilang bihag ang pamilya Shirai, agad silang tumawag sa pulis. Pagdating ng mga otoridad, sinubukan ni Asakura na tumakas sa likod ng bahay ngunit agad siyang nahuli. Sa investigasyon, mabilis niyang inamin ang malagim na krimen ng walang pag-aalinlangan. Noong Hunyo ng 1985, nagsagawa si Professor Hideo Hosai mula sa Science University of Art and Design's Medical Department ng isang psychiatric evaluation kay Asakura. Lumalabas sa ulat na nasa matinong pag-iisip si Asakura nung ginawa niya ang krimen. Lubos na naunawaan niya ang kanyang mga kilos at alam ang tama sa mali. Dahil dito, itinuring siyang ganap na may pananagutan sa kanyang mga krimen. Dagdag pa, ipinaliwanag ni Professor Hosai na lubos na pinagplanuhan ni Asakura ang kanyang mga aksyon.
Naghandang gamitin ang 55 iba't ibang kasangkapan para sa krimen, kabilang ang isang meat grinder at nagrenta pa ng isang apartment bilang eksaktong lugar ng krimen. Ang mga detalyeng ito ay malinaw na nagpapatunay sa kanyang masusing paghahanda at intensyon. Kahit nang mahuli ito, nanatili siyang kalmado na tila may karanasan na siya sa paggawa ng marahas na krimen. Noong 18 ng Oktubre 1985 sa paglilitis, binigyang diin ng mga tigausig na naniniwala si Asakura na sinadya ng mga biktima na pahabain ang paglipat ng bahay. Sa katotohanan, hindi kailanman malinaw na sinabi ng pamilya Shirai kung kailan sila lilipat. Alam man ni Asakura ang kawalan ng katiyakan sa sitwasyon, itinuloy pa rin niya ang kasunduan sa pagbili ng bahay. Sa huli, ang kanyang maling mga desisyon ay nagdulot ng kanyang suliraning pinansyal. Ngunit sa halip na akuin ang responsibilidad, pinili niyang gumawa ng malawakang pagpatay. Bukod dito, walang awang pinatay ni Asakura ang limang miyembro ng isang pamilya, kabilang ang mga bata. Nilapastangan ang kanilang mga katawan upang maitago ang kanyang mga krimen. At ipinakita ang kawalan ng damdamin at pagiging marahas. Dahil dito, iginiit ng prosekusyon na walang dahilan upang ipataw ang anumang pagpapagaan sa parusa. Hiniling nila ang parusang kamatayan. Samantala, ang abogado ni Asakura na si Mikio Nishimoto ay malalim na nakisimpatya sa sitwasyon ng kanyang kliyente. Naniniwala siya na ang sistema ng real estate auction sa Japan ay may mga patibong na naglalagay sa mga mamimili ng hindi patas na sitwasyon. Sa kabila ng kanyang iniindang terminal cancer, kung saan sinabihan siyang ilang buwan na lang ang natitira sa kanyang buhay, patuloy niyang ipinaglaban si Asakura. Noong Oktubre 1985, sa kabila ng kanyang lumalalang kondisyon, dumalo pa rin si Nishimoto sa mga pagdinig sa korte upang maiwasan ang hatol na kamatayan para sa kanyang kliyente. Sa kasamaang palad, namatay siya noong unang bahagi ng Nobyembre, ilang linggo lamang matapos ang unang paglilitis na nagtapos noong ika-30 ng Nobyembre 1985. Noong ika-20 ng Disyembre 1985, hinatulan ng Tokyo District Court si Asakura ng parusang kamatayan. Ayon sa korte, kahit pa maaaring nainis o nasa matinding stress si Asakura dahil sa pamilya Shirai, hindi ito sapat na dahilan upang gawin ang gayong malulupit na pagpatay. Ang tunay niyang motibo ay upang mapanatili ang kanyang pananalapi at reputasyon, isang ganap na makasariling dahilan. Kahit na sinubukan niyang bayaran ang natitirang anak ng mga biktima sa pamamagitan ng pagbebenta ng kanyang mga ari-arian, hindi nito binago ang katotohanang sinadya niyang pinagplanuhan ang massacre sa buong pamilya. Anuman ang kanyang dating mabubuting nagawa, walang pag-aalinlangan na lubusan niyang hinihurakan ang moralidad ng tao. Napakaseryoso ng kanyang kasalanan na tanging parusang kamatayan ang makapagbibigay ng hustisya para sa lipunan. Paulit-ulit na umapela ang kanyang depensa sa Tokyo High Court. Iginiit na masyadong mabigat ang hatol, ngunit lahat ng apela ay tinanggihan.
Noong ika-27 ng Disyembre 2001, si Asakura Kajiro ay binitay sa Tokyo Prison sa edad na 66. Noong panahong iyon, malawakang tinampok sa Japanese media ang kasong ito bilang isang kakaiba at karumal-dumal na pagpatay, at mariing kinondena ng publiko si Asakura. Gayunpaman, sa pag-usbong ng internet, lumitaw ang mas maraming detalye tungkol sa kaso na nagbigay liwanag sa mas malalim na dahilan sa likod ng krimen. Bagaman hindi kailanman maaaring bigyang katwiran ng pagpatay, ang matinding psychological pressure at kawalan ng pag-asa na dinanas ni Asakura, pati na rin ang mga pangyayaring nagtulak sa kanya, ay patuloy na pinag-uusapan. Sa kabuuan, ang bahay na tinirhan ng pamilya Shirai ay legal na pag-aari ni Asakura matapos niyang manalo sa Subasta Court. Mula sa panig ng batas, malamang na naipanalo niya ang kaso kung idinaan niya ito sa legal na proseso. Gayunpaman, dahil sa matinding presyon ng pagbabayad ng utang at deadline ng paglipat ng bahay, hindi niya na inantay ang matagal na paglilitis na humantong sa madugong trahedyang ito. Bukod dito, kung susuriin, sa tuwing nakakaharap si Asakura ng isang problemang tila hindi niya kayang solusyonan, malaki ang naging impluwensya ng kanyang ama at ang kanyang naging masalimuot na pagkabata sa kanyang mga naging desisyon. Ano sa tingin niyo ang tungkol sa kasong ito? Iwan ang inyong opinyon sa mga komento at pag-usapan natin. Laging maging mapagmatsyag at manatiling ligtas. Kita-kits na lang muli sa susunod na video.